Isang tulay na gawa sa mga espada, na tumatawid sa mabilis na ilog. Simbolo ito ng liwanag at pag-asa para sa mga refugees na may mabigat na pasanin. Ngunit ang Bailong Church ay nagmamadali, at ang mga palaso ay dumadaan na parang hangin. Agad na itinataas ng knight ang kalasag sa likod ng monghe. Sa kritikal na sandaling ito dala niya ang monghe sa harap ng gintong palasyo. Agad na kinuha ng maselang ang lumang libro ng mga runes. Sa tunog ng mga dasal ang gintong pintuan ng palasyo ay dahan-daang bumukas. Ngunit ang mga humahabol ay papalapit na. Sa mapanganib na sitwasyon nagwika ang druid. Isang pader ng hangin ang humati sa hangin. Pinaghiwalay ang mga humahabol, ngunit hindi basta-basta ang mangkukulam. Sumakay siya sa paniki at lumampas sa hangin. Sa magic niya ay mabilis na bumuo ng maraming yelong sibat. Nakita ng knight ang tensyon ngunit hindi makatulong kundi protektahan ang sarili. Tanging ang monghe ang tumakbo sa harap. Ginamit ang kanyang katawan para protektahan ang matandang mahikera. Ngunit ang matinding sakit ay agad nagpaputla sa monghe at bumagsak. Isang hindi maipaliwanag na lamig ang kumakain sa kaluluwa ng monghe. Agad na inutusan ng matanda ang mga kakampi na dalhin ang monghe sa templo. Siya at ang iba ay hahadlang sa mga humahabol. Sa pagtakbo sa mga pasilyo, dala ng knight ang nanghihinang monghe sa harap ng Dragon King. Marangal na Panginoon, iligtas niyo siya. Mababa ang boses niya at puno ng pagkatakot. Ang malalim na tingin ng Dragon King ay agad nakita ang problema. Ang kaluluwa ng monghe ay kinokontrol ng kasamaan. Kung hindi maagapan, magiging sisidlan siya ng demonyo. Para sa kaligtasan ng mundo, agad na kumilos ang Dragon King para sa monghe para tanggalin ang masamang espiritu. Sa labas ng palasyo ay nagpapatuloy ang laban. Bailong Church ay nagpapaulan ng mga palaso para pigilan ang druid sa hangin. Mabuti na lang nakatulong ang Dwarven Warrior at nabigyan ng oras ang druid. Ngunit habang umaatake ang druid, ang Tusong Archmage ay gumamit ng bentahe sa bilang para sumulong. Pagbagsak ay ginamit ang Global Silence. Pinatigil ang mahika ng matanda. Ang druid at Dwarven Warrior ay abala at hindi makatulong. Ngunit nakita ang matanda na naiipit. Sumigaw ang dwarf at ginamit ang special attack. Ngunit habang tumutulong sa matanda, biglang lumitaw ang paniki ng mangkukulam. Ngunit masyado niyang minamaliit ang mga dwarf. Mabilis na suntok ng dwarf. Isang tama lang bagsak ang paniki sa bangin. Sa tulong ng dwarf, nakalaya ang druid para kumilos. Habang nakatingin pa ang mangkukulam sa matanda, mabilis niyang ginamit ang polymorph. Naging ladybug ang mangkukulam. Walang hadlang nagpakita ng galing ang matanda. Isang searing hit lang at naging abo ang kalaban. Samantala sa loob ng palasyo malapit na matapos. Kasama ang Dragon King gamit lahat ng powers para tanggalin ang demonyo sa monghe. Ang mga rune sa noo niya ay nawala. Katahimikan ang kumalat sa palasyo. Ngunit bago pa magdiwang, biglang nahirapang huminga ang Dragon King.
Hindi siya makatayo sa sakit. Mas malakas pala ang demonyo sa inakala. Sa maikling sandali ang katawan ng Dragon King ay napuno ng kasamaan. Mabilis ang nangyari, hindi nakakilos ang mga knight. Nakawala ang demonyo sa Dragon King. Naging limang dragon na monster. Doon lang nila naintindihan. Hindi pala target ang monghe, kundi ang makapangyarihang Dragon King. Ang init na lumalabas sa dragon ay pumuno sa palasyo. Sa delikadong sitwasyon lahat, akala wala ng pag-asa, ngunit biglang ang monghe ay nagpakita ng kapangyarihan, nahadlangan ng dragon breath na parang apoy. Hindi tayo aatras. Matatag ang tingin ng monghe. Hindi na siya ang mahinang monghe kundi isang malakas na mandirigma. Ang kanyang lakas ay nagbigay pag-asa at tapang sa mga kasama. Lahat ay hinugot ang espada para makipaglaban kasama ang monghe sa susunod na libong taon. Hindi sila natakot sa dilim at kamatayan. Gamit ang kanilang matatag na kalooban, isinulat nila ang kanilang epikong kwento.